What's up, mga idol? Happy, happy New Year sa inyong lahat! Yan na nga bang sinasabi natin, mga idol, no?
Oo, nakakaloka. Kaya speaking of, ayan, ang dami pong ano, mga pasabog na nung 2023 na humabol, eh sana naman yung 2024. Sa unang week or unang linggo or unang buwan pa lang po ng January 2024, sana po maraming pasabog po na blessings na matatanggap ng mga kasama natin.
Oo. Oo, totoo din. Parang iwan na natin ang kamalasan, iwan na natin ang negativity from 2023.
Yes! Mm.
At ngayon, let's welcome 2024 with positivity.
With a bomb, yes.
Ganyan, di ba?
Yes. Breathe in positivity and breathe out negativity, sabi nga ng Chinese.
Na, oo. Natawa nga ako dun sa kwan, ano yun, parang wala na akong masyado. Oo.
Pag-uusapan natin ang horoscope natin for this year.
Yes.
Ayan.
Siyempre, mga idol natin dyan, kapag ganyan, dalawa kasi ang kino-consider nating horoscope.
Mm. Yeah. Oo.
So, meron yung Western and Eastern horoscope na tinatawag. Pag Western, ito yung nakabase sa kung anong buwan at araw ka pinanganak.
Oo.
So, ito yung mga Gemini, Aries, Scorpio, mga ganyang bagay.
Yeah.
Kapag Eastern horoscope naman, mga idol, or Chinese horoscope, ito naman yung nakabase sa kung anong taon ka pinanganak. So ito yung mga animal signs na mga dragon, ano tawag nito?
Mm. Yeah.
Dog, horse, monkey, ganyan mga idol. And for 2024, ang ating oo, ang ating animal sign for 2024 is Year of the Wooden Dragon.
Year of the Animals. Siya, not so loud, Siya. Ayun ba?
Yun nga yun, tama yung sabi mo doon na partner na parang take, sabi nga nila, take what resonates with you.
Yes, oo.
Hindi ibig sabihin na ito yung sinabi sa hula, eh totoo na siya. Parang kung ano lang yung parang, oo nga, parang feel ko yun.
Oo, and
Parang totoo yun.
oo.
Ganon. And then take it, mga idol.
Oo.
And,
And of course, wag po tayong umasa lamang sa kung ano yung parang sinasabi dun sa kapalaran natin, oo.
oo.
Kasi 'pag sinabing yayaman ka this year, naku, eh, tapos ano, ang gagawin mo na matutulog ka kasi sabi nga yayaman ka this year, 'di ba? Iba pa rin yung yayaman ka sa pamamagitan ng pagsusumikap, mga gano'ng bagay.
Oo nga. Totoo mga idol. Kasi syempre, ang pagyaman yan, may kasamang sipag at tiyaga yan, mga idol.
Oo, totoo, oo.
Pero lamang po itong mga to. Ikaw at ikaw pa rin ang magpapatakbo ng iyong 2024.
Yes. Oo, kasi nga sabi nila ikaw din talaga ang gagawa ng kapalaran mo, ayan.
Mhm.
And of course, aside from that, ayan po, it's the time to celebrate and be thankful na buhay pa tayo ngayong 2024.
Yes, naabot natin ang 2024. Actually, parang it's a preparation for the quarter century.
Mm.
No? Kasi next year, 2025, at matakin mo, makikita natin ang isang, may experience natin ang isang quarter ng isang century.
Yes. Totoo yan, oo.
Di ba?
And with that, dahil nga sa mga <coughs> yung mga previous experiences po natin during the past years, hindi lang po noong 2023, yun na lang po ang gawin talaga nating gabay for 2024.
Mhm.
Oo, para maging mas lalo pa po tayong matatag and more prepared sa if ever man may mga darating nga na mga unexpected events sa atin na hindi natin aasahan, unforeseen.
Events, totoo. Unforeseen circumstances, ganyan.
Yeah, oo, unforeseen, oo. Halos lahat naman, 'di ba?
Oo.
Everyday, everyday.
Parang kuwan na lang, para dapat tayo ay kuwan, mala Boy Scout and Girl Scout of the Philippines, ate.
Oo.
Laging handa.
Handa, oo.
Ayan.
And before that, oo, siyempre gusto naming pasalamatan lahat ng mga sponsors namin and mga nakasama namin nung 2023, oo.
Yes, and of course, dahil kung hindi nga po dahil sa inyo, eh syempre, hindi, wala rin po kami ngayon dito na umiere kasi naging medyo mabigat din po talaga ang 2023 sa amin.
E
Charot. At syempre, dahil nga sa mas maganda na ang pasok ng 2024 natin, more exciting things will come para sa Taraki TV.
<laughs>